Huwag na po natin pag-usapan, Chong. Wala naman po akong halaga sa kanya eh, kaya wag na rin natin siyang pag-aksaya ng panahon.
Emong!
Oh, ano ginagawa niyo dito? Hindi pa naman tapos yung palugid namin ah.
Pinawarningan ko lang kayo para magbayad ng utang.
Oh!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Kasi ulo! Sino yung mga yun?
Bigla lang silang dumating eh! Tumawag na
What a small world. Who would have thought na dati palang kasambahay si Lilet ng mga Enganos?
To be honest, mas lalong nagiging inspiring sa paningin ko si Lilet. Kung alam ko lang yung backstory niya, hindi sana mas naging dramatic pa yung feature story namin kay Lilet sa show ko. Iho?
You know, anak, come here.
Speaking of the Enganos, how long have you been dating their daughter? I must say, bagay kayo ni Trixie. She's pretty, smart, at galing pa sa magandang pamilya.
She's alright, I guess.
Well, she better be more than all right. Because we set up a dinner with her family. Hindi kami mag-e-effort ng mami mo na maging close sa mga Enganos kung hindi ka marunong magseryoso sa mga babae.
Dad, ilang months pa lang kami nagde-date ni Trixie. You can't expect us to be serious right away. Nasa process pa lang kami of getting to know each other better.
All I'm saying is stop fooling around. Hindi makakatulong sa image mo or sa reputation ng pamilya natin kung hindi ka nagsiseryoso sa mga babae. Anak, I have big plans for you. Someday you're going to be a senator or a congressman. Kaya dapat ngayon pa lang, conscious ka na sa pag-build up sa character mo.
Tama ang daddy mo, diba? Gusto mong sumunod sa footsteps namin? So ngayon pa lang, surround yourself with only the good people. Katulad ni Trixie, ng mga Enganos.
Okay, Mom.
Doc, Doc, kumusta palagay ng kapatid ko?
Nagkaroon ng multiple concussions ang pasyente and he also suffered a broken rib. Magkakonduct kami ng surgical procedure para bumalik sa normal alignment ng bone niya. Maglalagay din kami ng special implant para mag-heal properly yung fractures.
Sige po, Dok. Gawin niyo po lahat ah, para gumaling po agad si Chong.
Hindi na napakasama nila. Ano nila nagawa ito kay tatay? Hindi na sila naawa.
Eh, isusumbong natin sa mga pulis yung gumawa nito kay Chong. Tsaka sasampahan natin sila ng kasong serious physical injury.
Hindi naman yan solusyon sa problema natin eh. Kilala ko yung nagpautang sa akin. Malawak yung connection yun, tsaka yung galamay noon natin. Natatakot ako. Kasi, kasi hindi nila tayo titigilan. <laughs> Eh, ayoko naman dumating sa punto na ah, saktan pa nila yung isa sa atin. Ano, yung anak ko, ate. Ako na lang yung saktan nila. Kailangan makabayad na tayo agad-agad. Ate.
Diyos ko, paano tayo makakabayad? Yung perang ipon natin kulang pa. At sigurado ko na malaking babayaran natin dito sa ospital, lalo na dyan sa operasyon ni Emong.
Ate, ako na lang saktan nila.
Saan tayo hanap ng pera ngayon?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano yung anak ko baka saktan eh. Hindi ko po.